Maayong buntag sa inyo mga amigo. Ayan, panibagong video, panibagong vlog na naman tayo for today's video. Ayan nga mga amigo, tinawag na kami ng core, sabi niya papadak daw kami. So ngayon, ang ginawa ko, niligpit ko muna yung higaan ko.
Okay.
At nang minsan kasi dyan ako matutulog sa loob ng wing van ng truck. Ayan mga amigo, yung higaan ko mga amigo ay yun yung tinatawag na comfortable bed. Kumbaga, nililigpit lang, pinipilo, at saka kung anong gusto mo, sige, matulog ka. Ayan na nga mga amigo, niligpit ko na yung higaan ko at pagkatapos niya ay magpapadak na kami. Bago nga pala yan, ay isisara ko muna yung siding at para makaalis na kami dito sa aming pinagpaparkingan. Kasama na rin yon sa kabila para may sara ko na, nilak ko na po yun dyan sa unahan. Tsaka dito mga amigo, nandito pala sa ilalim yung pangpababa at pangpataas ng wing van. Tsaka sinara ko na rin yung mga lock na yan. Ayan na mga amigo, titignan natin, pakita ko sa inyo. Madali lang yan mga amigo, ikaklak mo lang yan, tsaka ikaganito. Basta yun, panoorin nyo lang mga amigo kung paano ko ginawa.
At pagkatapos yun mga amigo, isuot na natin ang ating P P E. Ang helmet, isukat natin sa ulo, ayan oh, sinukat na. Tsaka yung whistle, pito, I D, tsaka gloves. Gamit yan mga amigo upang ipapaatras natin, ipakukomando natin si B B Blue. Ayan na si B B Blue mga amigo. Ayan na mga amigo, simulan na natin ipapakomando si B B Blue. Ayan, bago yan mga, mga amigo, may nakalimutan ako dyan. Hindi ko na isuot yung sapatos ko. Ayan oh, ito. Buti na lang at walang safety officer na dumaan. Kung hindi, nako, S B O na naman tayo mga amigo. Ayan na mga amigo, kinukomando ko na nga pala yan si B B Blue. Ang sa pagkukomando ng truck mga amigo, dapat tingnan ang puwitan. Kumbaga, kailangan assist mo yung driver kasi hindi agad nakikita yan black spot niya sa likod mga amigo. Tsaka mga amigo, kunin ko nga yung cellphone ko, baka masagasaan pa. Nilagay ko pa naman sa ilalim ng gulong. Ayan mga amigo, let's go. Hirap talaga mga amigo pag ano, manual ang pagkukuha ng shot ng video.
Ayan mga amigo, let's go! Buwis buhay ang aking pag-shot ng cam. Sa dock po tayo ng ano, twenty-eight. Ayan mga amigo, magdadak na kami. Pinapadak na kami ng core. Hindi. twenty-seven twenty-eight pagkakatikit yun.
Ayan na mga amigo, papunta na kami sa aming pinagdadak ng koor. Tsaka mga amigo, nakaka-enjoy naman kahit pa paano, bawal nga lang ang cellphone sa loob. Ayan na mga amigo, sinusubukan ko na nga i-assist na naman yung truck papaatras upang ipapadak na yan doon na sa aming mga pangarga. Ayan mga amigo, kita nyo may yellow line, hanggang dyan lang po ang truck na yan mga amigo.
At ayan na nga mga amigo, sinabihan ko na nga yung driver ko dyan na hanggang yellow lane lang po tayo kasi ang karga natin mga amigo ay palletized. Ayan mga amigo, sinabihan ko na at bubuksan ko na pala yung wing band dyan at saka yung siding dyan mga amigo. Ayan mga amigo, para masimulan na maikarga yung ating mga pangarga. Inisa-isa ko na nga pala yung buksan yung siding para hindi maisabit yun sa forklift. Ayan na mga amigo. Tsaka mga amigo, itong si B B Blue ay mayroon siyang tinatawag na poste o kaya nag-a-assist sa mga dalawang siding. Tatanggalin ko pa yan mga amigo. Hindi tulad kay B B Green o kay B B Larva na wala, direkta na siya matatanggal. Isasama na siya sa wheel sa siding. Ayan na mga amigo, titignan ko yan mo sa taas. Kailangan malinis, kundi makikita kay C C T V na madumi yung aming unit. Ayan na mga amigo. At ayan na mga amigo, patapos na, ready na yan. Lalagay yung mga pangarga natin. Bago yan, i-check muna natin ang ating unit na si B B Blue. Kung nakalagay na ba yung, ayan, nailagay na pala yung kalso at saka yung oil pan. Baka mamaya may dadaan dyan na safety officer, lagot tayo. Tsaka yan mga amigo, nilabas na nga ng mga kamador ang ating mga pangarga. Ready na yan. At saka sinimulan na rin nila ang pagre-repalet ng mga pangarga kasi mayroong R P P C dyan ng palitan na hindi tinatanggap ng ating outlet. At saka ako mga amigo, binabantayan ko na yung ating mga pangarga. At saka yan mga amigo, sinimulan na rin ng forklift na ikakarga yung ating mga pangarga. Ayan na mga amigo, tingnan na lang. Inuna pala yung kinargahan sa dyan banda mga amigo kasi nga may nakaparadang trailer sa kabila. Ayan mga amigo, yung kulay yellow. Ayan, dapat wala yan dyan. At saka mga amigo, tingnan nyo naman mga panahon mga amigo, pa, mukhang paulan. Ayan mga amigo, nakari-, nakalipat na pala kami. Kinargahan na yun sa kabila. Ayan, ang ganda ng kalangitan, makulimlim. At saka mga amigo, tapos na pala dyan. Sinirado ko na yung ating siding dyan mga amigo para aalis na kami dyan sa aming pinagdadakhan kasi mayroon pang magdadak dyan ibang trucking. Yan. Hello mga amigo. Ayan, kinakaway ako. Kayo pala. <laughs> Ayan mga amigo, pagkatapos yan mga amigo ay alis na kami dyan at maghahanap ng maparkingan.
Mga amigo, hanap muna kami ng maparkingan kung saan pwede.
Ayan mga amigo, let's go.
Oh, yan, yan. Oh, dito, dito, dito. Dito. Dito, malawak.
At ito na mga amigo, may nahanap na kami maparkingan.
Dito lang. Dito lang.
Hanggang dito na lang mga amigo. See you sa next video mga amigo. Bye bye.
At mga amigo, may malawak na bakante pala dito, kaya dito na kami parada.